Good morning. Good morning mga tol. So dinhi na sad ta sa atong Paswertres. Okay. So new month na sad ta, bagong bulan. So sugod ta sa September. September one ta karon mga tol, September one. Okay. So naa tay mga best combination karon. Okay, September one. So balikan sa nato ang resulta nato kagahapon sa August thirty-one. So ang resulta nato gahapon sa August thirty-one is five seven five and four eight seven o seven six eight. So mao na siyang resulta nato kagahapon sa August thirty-one. So kuha tagpasakay natay pasakay combination nga seven nine one. So imo na siyang ipares na kay seven nine, nine one og seven one. So kani may dili kumpiyansahan karon, no. seven nine nine one mga combination. Naa pod tay combination gyapon nga pasakay combination nga six one zero. Pasakay nga combination six one zero na pwede ka dinhi mag six one one zero og six, ah, six zero. Okay. six zero. Tada gyapon ni nga combination kani one zero, pwede ka na kanang one zero nga combination, pwede ka na sa atong usabon. seven nine one, otro ta to. Otro ta. seven nine one imong kuan na seven nine per guide pasakay combination ala alas two nine nine one o uh, seven one. Kani si nine one imong combination na na is pwede ka mag nine one one nine one one, pwede pud ka mag nine one zero nine one one nine one zero ang imong combination. Atong isa pod nga pasakay combination six one zero, pwede ka mag six one one zero o six zero. Kani pwede ka mag one zero two Kani pwede ka mag six zero eight. So atong missing karon, missing na to, missing numbers is uh, zero three nine. So sa tulo pwede mag-uban ang duha na three nine, pwede pud mag zero nine o pwede pud mag zero three. So muna siya atong missing. Okay, so dinhi rin ta sa atong mga combination. Mga combination. Naa ako'y combination nga eskalera. Basin mag-eskalera, magpadayon og eskalera. Naa tay eskalera nga uh, best na ko siya nga eskalera, basin mag-eskalera siya, padayon sa eskalera. Testingan lang nato ni. Testingan lang nato ni nga eskalera basin mosulod sulod gid ni siya. Sulod ni siya nga eskalera one three two. one three two. Testingin niyo si one three two basin mosulod gid ni siya. Pwede ra ka magrambula na. one three two. Sunod na to nga combination na atay kani best na ako ni. Best na ako ni siya nga combination. Best na ako ni siya nga combination. Best combi na ako ni. Best combi one nine six. Pwede ka magrambula na. Best combi na ako na one nine six. Sunod na kombinasyon ako na best gyapon ako is kani. Best na ako ni nga combination uh, three one nine. Pwede ra gyapon ka magrambula na. Okay. Best combination. Sunod, ayaw lang gyapon ninyo ni kumpiyansahi si Juan. Si basin mosulod ginig. Mosulod ni siya og um, five P M. Basin mo five P M ni kani nga combination, ay lang kumpiyansa ni kaning duha ka combination. Basin mosulod ni five P M. Natay combination nga four ano zero seven four zero seven four five P M basin mosulod. Atangan nato sa five P M basin mosulod sa five P M. zero seven four testingan lang nato na basin mosulod na. Sunod na atay uh, zero one four. Panigurado na mo rumble. zero one four.
zero one four. Tsada gyapon gana sa zero one four. Ayaw mo kumpiyansa na zero one four. Okay. So kani nindot nindot gyapon ni siya basi mag two P M niyo. Mag two P M ni siya. Kani si nine zero two basi mag two P M na siya panigurado og rumble nine zero two basi mag two P M na siya. So iyang pare iyang pare sana dayon is one ah, ah, nine zero seven rumble yapon nine zero seven o nine zero two kasi mag two P M ni silang duwa ba. Ah, sila silang duwa na ay isa basin kung akong akong kuan basin kaniyo nine zero two. Sunod na atay kani base mo kuan pud ni basi duda na ako ani base mag five P M or nine P M ni. Kani si one zero nine one zero nine one zero nine nine one one o one zero two. Basin sa kaning tulo na ay mosulod ani sa isa. Lagmit kani or kani sana. Testingi lang ninyo na basin mosulod na. Eh basin makatiyam-tiyam ta na. Okay, so naa din ko'y maintain, ibalik na ko ning maintain. Muna siya atong maintain. Ako man ning ibalik-balik og hatag gani parimahin na nako sa inyo, ay lang mo kumpiyansa ani. Last day ni karon. Last day. Last day na to sa nine two one. nine two one last day. Og kauban na sila eight four zero. nine two one ug eight four zero mga last day na sila karon. Last day ah, last day. nine two one ug eight four zero. Tama na siya sa nine P M. Okay, sunod na atay tap sa September five pa ni mohuman. September five. Ayaw mo kumpiyansa ani. Duha gyapon siya ka combination. Naa tay combination nga uh, nine four one. Rumble na lang gid mo ana. Ayaw mo kumpiyansa ng nine four one. Kay basin mo Mosulod gid na siya. Pwede na mo siya i-extend sa petsa petsa nuwebe. Mo-extend kani sa iya sa petsa nuwebe kani si nine four one. September five to September nine yang due date, pero September five siya, pero i-extend nimo siya September nine si nine four one. Ayaw kumpiyansa na, okay? So kani sunod na to ang combination kani September five ra gid ni siya. September five kani si uh, five four one. Rumble na lang gid ka. September five ra gid na sa taman. Panigurado lang gid og rumble ana sa iya. September five, five four one. Okay? So dinhi na lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw ug maayong buntag sa inyong tanan. So paki-like na lang sa atong video para updated mo sa mga passwords. Okay? So bye-bye.